Nipalit kog Picanto nga year 2016 model para akong ipanghatag sa sunod nako nga challenge. Kung kinsa man kay makadaog sa sunod akong challenge, portigyo ninyo haya-haya.
Sa karon nga istorya, si Beatmaster ato ang bisita.
Maayong buntag.
Nisuroy siya diri sa tuang tindahan para mamili og sakyanan para iyang ipremyo sa makadaog sa iyahang challenge.
Impostor. Good morning. Good morning. Puro na available tanan.
Oh, adi kanang usa ari nang taga Siargao.
Kanang puwa?
Oh. Nisulod sa mi kadiyot sa opisina kay perti nang inita, ako sa lagyan naman og tubig para makainom sad sila og ako sang gisultihan ug unsa siya kamaayo mobuhat og salida, mo edit og mo plastar sa mga istorya. Terms of video, editing ba? Giyon sa pag-edit, giyon sa asa giigo.
Kung nakuha ka, maayo ug wala.
Human sa mong tabi-tabi diri sa sulod, di padayon namig pangita sa mga sakyanan ug unsa iyang mapilian mo nang akong gipakita siya ang ato ang available nga mga sakyanan diri sa tuang tindahan.
Dito ay.
Init lang gid kayo.
Nindot man ni MG no? Ito.
Ganahan kasi sa NG1 pero Picanto lang sa iyahang birahan.
Nipalit kog Picanto nga year 2016 model para akong ipanghatag sa sunod nako nga challenge.
Boy, may nga daw.
Maayong adlaw.
Morning.
Sir, unsa man ni automatic ni manual?
Manual ni siya nga 2016 dayon 2017 ni siya na acquired. Sibura ni siya nga plate number, makita nimo din original pa ang plaka. Sa paint pod gwapo kayo.
Oo.
Nganong Picanto imong napilian?
Ang nakanindot man gud gawa sa kuan, ang budget nato para sa tong challenge.
Ah, okay.
Oh, ako lang sang gi-adjust.
Adi bisan pa og imo ni panghatag, dapat ma-sure po nato nga ang kondisyon sa sakyanan larga bula ra gyud kayo.
Bitaw.
So ako ipakita sa imo ha, ang ligid ani baga, ang paint is larga bula, is choy gid kayo, gwapo ra. Then naka-tent na pod ni. Kung makita nimo diri sa sulod, original pa na iyang seats. Okay, so power po ni siya. Kana makita nimo naka-power na po niya ang window. Then ang iyahang yawi is remote, di ni mao kay MJ man ni. <laughs> So, dira naka-remote. Alright, so cute kini siya nga sakyanan pero 39,000 pinadagan na ni.
Nindot pa kayo baguha pa gud ni.
Oo, kay dapat gwapo ato ihatag nimo, parehas nimo kagwapo ba? Ano man?
Ang original gyud usually ani, ang original price yun ng brand new pila man?
Kana di na to ma-identify kay taas naman pero mga hapit mo 700 ito nga time.
Diba?
Okay.
So kani karon
Naa ni siya sa mga 288,000 na mo ang asking price ani. Dayon sakto na gid kayo na siya kay gamay pa makigdagan na to ang sakyanan. Din sa kondisyon gwapo pa gid kayo.
Purti pa gyud, wa pa kibunog gyud.
Di pa siya makita sa nimo sa lingkuranan, even the steering wheel. May bawa na nimo usa na sa mga guide nga kung sigihan ni og gunit, bot masabot, sigihan siya gamit, musinaw ni, musinaw ni motaas ang dagan.
Dito.
Hasta po ng shifter, makita nimo larga bula pod kayo na.
Nindot pa gyud kayo eh. Ang akong kuanan ani sir ba?
Time. Ah.
Ang bangko purti pa gyud ninduta gyud.
Murag wa giling ko na ang tagiya ani, iya lang ning gibaligya kay para magpalit siya og bag-o nga sakyanan. So giatiman po din niya, gigamit po niya sakto, daghan po siya og motor, mao na nga ang sakyanan na preserve gyud siya, magamit lang kung family day ba.
Kung kinsa man kay makadaog sa sunod akong challenge, purti gyud ninyo haya-haya.
<laughs>
Ang pintal, purti pa sinawa, murag wa man ni ma kurite.
<laughs> Dire pod sa layo, makita na to, boy, nakapikanto ni siya nga emblem, Kia ni siya nga sakyanan, naa siya wiper dire, washer ug antena. Makita na to dire sa likod. Gwapo ba kayo? Kabantay ka kanang maglaag ka niya na kay kanang mga apitan nga street food.
Pagkaon? Oo.
Oh, na kay automatic lamisa.
Oo,
Inana na siya. At the same time, kung naka ikarga ani nga sakyanan nga lapad, pwede nimo siya i-fold. Nya man nimo na siyang iduso dito. So pwede nimo magamit.
Oh, pwede na makargahan.
Oh, magamit na nimo. Nya kung naa kay paliton ng mga langsa patang karne, na siya cover dire para dili mo baho imo ang sakyanan. At the same time, naa dire ang spare tire, naa dire ang mga tools, larga bular gid kayo na.
So, naa siya sa mga 288. Ninduta ba no?
Actually, naa mo cash unta ani. Ako lang giingnan nga naunhan ka.
<laughs>
<laughs> So pwede na siguro katong interesado nga mopalit ani sa kanana, pananglitan og madaog ni sa challenger sa event ni Idol Beatmaster, basin niyang ibaligya, pwede kantaka na lang to ninyo.
Bitaw, kay wa naman milabot ana.
<laughs>
Once mahatag na ni nako sa nakadaog, wa na ko out na ko ana.
Oo. So,
Nara baligya ni sa makadaog or ikip niya.
Oo, kana. So pwede to kontakon. Pero I know malipay gid ang makadaogan eh. Kay gwapo pa man kay unit. Original gyapon ang plate number dire sa loyo. Paint gwapo gyapon kayo. Okay, so mao na to ang makita. So tanaw na to unsay naa diri sa makina. Pakipakita sa imo ha. So, kani siya nga sakyanan, this is 3 cylinder nga 1.0 ang makina. At the same time, makita nimo dire nga gwapo pa gyud ni siya, wa na siya naagig bangga, makita nimo nga wa siya galiking. Mo na makita dira. At the same time, gasolina ni siya nga sakyanan, before ta ni sa di-release, ato ni siyang i-checklist para kabalo ta nga kani siya nga sakyanan is naa sa saktong level ang tanang oil, function ang tanang wiper, ligid, battery, para bisag second hand ta, naa gyapon tay quality nga happy ang mag-drive daw. So ira na siya. Ato ang pandaron, ikaw pandar oh.
Og suway ni gyud.
Karon kasuway na ka.
Ganahan sa tag-practice ani manual.
<laughs> Then tanaw nimo, boy, ang nakaganahan ako ani nga sakyanan kay iyang mating naka all weather na. Kung uwan, malapok dali kay limpiwan. Kung abog dali kay malimpiwan. Unlike sa kanang mga cotton lang, maginahinay jud ka, kinahanglan pa nimo itaktak imong kuan.
Bitaw.
So kani siya easy to keep ra gid kayo, easy to clean. So ginana ra gid siya nga sakyanan, ang aircon bugnaw sakto karon na to nga pagka-check sa unit, kaya sakyanan na to ay ang panahon init kayo ba? So ma-feel na to kung bugnaw ba gid ang aircon or dili.
Mao gyud.
Sa ato i-test drive kadiyot para ma-feel po nimo kung sa nasa kanan.
Sige. Oh.
Sige, sige.
Hey, guys, drive.
Ge, ge, ge. Game. Ya, kumusta imong test drive? Ha?
Nindot oy.
Okay ra?
Mura ra okay gyud kayo. As <laughs> Nakoy pangutana ba?
Komportable ra? Oo.
Auto gyud tawag ani bisag manual.
Time pa. Auto gyapon tawagan ni, bisag manual. Kay mura may Honda City niya og naa sa probinsya unsa may tawag lahi man na.
May daw.
Ah, di ba?
Honda Province na.
<laughs> Amo to sa kay tawagan ni, unsa may tawagan ni?
Mao lagi. Libog sa kusan.
Auto? Ah, di tubago na na sa comment section. Kay manual man ni nya, kung auto pa ba gihapon ang tawag.
Ah, sige. Nami mga kamao sa dana.
Oh, dugay na sa kalihukan no.
Oh.
Bungoton sad pero na to ah. <laughs> So sige, sound sa man larga kuha na nimo.
Sige. Sige.
Larga bola na ni.
Fire.
Ah, sige, game na ta. Deal. Ha? <laughs>